Paano po ba natin linisin ang ating mga search history sa ating device dito sa Play Store? Kahit napakatagal na po na mga search history dito sa ating device dito sa Play Store, pwede po nating linisin. Ang paglinis niyan, punta tayo sa ating Play Store. Pagdating dito, pindutin nyo lang yung profile nyo. Yan. Tapos, pindutin nyo po yung settings. Tapos sa pinakauna, itong general, pindutin nyo lang po. Yan. Tapos sa susunod ng general, pindutin nyo po yung account and device preferences. Yan. Punta kayo dito sa baba. Yan, dito nakalagay clear device search history. Yan. Pag hindi nyo pa nalilinis, so napakarami na po yung search history na naiipon dito. Ay mga matagal nyo ng search history o sinisearch dito sa Play Store o sa ating device, naiipon po yun dito. Nakalagay dito naman sa baba niya, remove searches you have performed from this device. Yan. So, i-clear po natin yan. Pindutin lang po natin. Yan. Clear history. Yan. Search history cleared. O, malinis na po yung search history sa ating device. Ang kasunod naman yan, dito niya sa baba, clear wishlist. Nakalagay din po dito, tap to the clear everything out of your wishlist. Lilinisin din po natin yan. Pindutin nyo lang yan. Post clear. Yan, wishlist cleared. So, malinis na po yan siya. Back lang po tayo. Yan. Tapos dito, i-on nyo tong app install optimization. Nakalagay dito sa apps install optimization, send data to Google about which parts of the apps you use, making apps faster to install, open, and run for everyone on Play. Yan, kailangan po natin i-on para yung mga apps na nandito sa ating device ay mabilis. Bibilis po siya pag na-on natin. So, i-on nyo lang yan. Ayan. Mabilis gamitin, mabilis po siya mag-run yung mga apps na gagamitin natin dito. Tapos, isusunod naman po natin yung notifications. Yan. Kung naka-off sa inyo yung updates available, i-on nyo lang yan. Kasi nakalagay dito, notify when updates are available for apps. Yan, ino-notify ka kung may mga updates na available sa ating mga apps. On nyo lang yan. Yan. So yan, magkakaroon po tayo ng notification pag may mag-update sa mga apps sa ating device. So ganun lang po. Kaya kung sana nagustuhan niyo itong video na to at may natutunan kayo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo at suporta nyo. Ingat po kayo at God bless po sa inyo.